Hello guys, welcome to my YouTube channel. Ako po pala si Teddy Forlanda. At ang topic natin for today ay fear o yung takot. Marami sa atin mga tao ay may mga takot. Lahat po tayo ng mga tao ay mga may mga takot o kinatatakutan. Magkakaiba nga lang ang ating mga kinatatakutan. Meron takot sa mga insekto, meron takot sa maraming tao, o meron takot sa takot mag-isa, o iba-iba po. Ngayon, minsan po yung takot ay nasa isip lang din. At minsan, ang takot ay hindi rin po maganda sapagkat may mga tao sa buong mundo, halos nasa ninety percent ang takot na sumubok ng ibang mga bagay. Kumbaga eh, kung ano na yung kanilang kinagisnang sitwasyon, ay dun na lang sila yung kanilang comfort zone. Ayaw na nilang lumabas doon. Kahit alam natin na minsan yung sitwasyon ay hindi naman maganda o miserable, subalit nananatili pa rin sila doon sapagkat komportable sila doon. Isang halimbawa na lamang ay yung mga kababayan natin na takot sumubok, na komportable sa kanilang lugar na kinalakihan at ayaw na nilang lumabas doon, ayaw na nilang sumubok pagkat iniisip nila kung ano ang mangyayari sa hinaharap, yung tinatawag na fear of the unknown. So unknown, ayaw nilang sumubok pagkat ayaw nila na bumagsak. Yung iba naman ay iniisip na kung ano mangyayari kung hindi man sila bumagsak ay magtagumpay naman. Takot din sila na magtagumpay. Takot din yung ibang bumagsak. So, mas komportable sila sa kanilang comfort zone na sinasabi kahit miserable yung kanilang kalagayan sapagkat takot sila, meron silang takot. At sabi nga po ni Bill Gates, wala naman pong masama na tayo ay pinanganak na isang mahirap. Subalit ang masama kung tayo ay mamamatay na mahirap. Well, may punto si Bill Gates sapagkat totoo naman na meron tayong choice. Subalit ang karamihan, hindi nila alam na may choice sila. At yung choice nila ay ayaw naman nilang i-exercise. Dahil nga sa kanilang takot.
So might as well, yung takot mo, eh hindi mo naman totally aalisin, pero huwag ka rin matakot na sumubok. Sa isang banda, hindi mo naman din alam kung ano ang mangyayari kung hindi mo susubukan. Hindi po ba? Tingnan natin ang mga bata halimbawa. Ang mga ang isang bata, kung titingnan natin, ay hindi po ba, lalo yung mga nag-aaral na maglakad, tatayo yan eh. Hindi po ba? Tapos syempre dahil nag-aaral sila maglakad, matutumba. At anong gagawin nila? Tatayo uli. Hindi po ba? Ganon ang mga bata. Subalit tayo na mga matatanda na ay gusto natin na mabago yung sitwasyon, na mabago yung ating buhay. Gusto nating umangat. Kumbaga, di ba sa isang bata ay tumayo, pero takot tayo. Kaya ang ginagawa natin, ayaw na nating umangat. Komportable na lang tayo kung ano yung ating katayuan o ang ating sitwasyon, ang ating kalagayan, di po ba? Kaya, ang nangyayari, madami ay nananatili na lang kung ano yung kanilang kinalakihan, kung saan sila lumaki, ay ayaw na nilang umalis dito, ayaw na nilang sumubok ng ibang mga bagay na maaari na magpabago sa kanilang sitwasyon o sa kanilang buhay dahil nga komportable sila dito. Di po ba? Isipin natin minsan ganun eh. Kung kailan tayo lumaki, doon tayo naging takot. Nung bata tayo, wala tayong takot. Di po ba? Bakit di natin i-apply yung isang attitude ng isang bata na hindi sila takot? Di po ba? Na bumagsak, matumba. O, kung ang isang bata ay hindi takot, mas lalo dapat tayo na hindi tayo dapat takot na sumubok sa ating buhay at uh, sikapin natin na yung sitwasyon natin ay pwedeng mabago sapagkat napakarami namang ika nga ay choices na nakakalimutan ng iba. O, di po ba? Di, oo nga no, may pagpipilian naman pala ako. Pwede naman palang ganito. Pwede naman pong ganyan. At ang isa pa ay yung iba ay natatakot din na kung ano ang sasabihin ng iba sa kanila. Kaya halimbawa na sila ay umunlad, isipin nila sasabihin eh, nagbago na sila.
Eh, huwag natin iisipin yung sasabihin ng ibang tao sa atin. Unang-una po, hindi naman sila yung nagbabayad ng bills natin. Hindi naman sila yung bumibili ng groceries natin. So, bakit natin sila iisipin? Eh, sarili mo naman yan. Hindi po ba? Isipin mo yung sarili mo, huwag mo iisipin yung ibang tao. Lalong-lalo na ang sasabihin sa'yo ng ibang tao. Dahil buhay mo yan, hindi nila buhay yan. So, dapat wala kang pakialam kung ano man ang sabihin nila sa'yo. Basta ikaw, gusto mo mapabuti at gumanda ang iyong buhay. So, yun guys, ang aking opinion. Kayo po ba? Ano po ba ang inyong takot? Comment down below. At huwag nyo ring uh, isipin na sasabihin ng ibang tao. Dahil ang isipin nyo ay meron kayong choice para mabago yung inyong sitwasyon. At patuloy lang tayong mag, uh, mag-improve araw-araw sa lahat ng ating ginagawa. Pagbutihin natin at sikapin natin na mabago ang ating sitwasyon. At kung tayo man ay bumagsak, walang masama kung sumubok ulit. Basta tuloy-tuloy lang ang buhay. At dapat lagi tayong maging masaya sa lahat ng sitwasyon ng ating buhay. Ano pa man ang ating katayuan, di po ba? Basta dapat lagi tayong masaya at nagpapatuloy lang sa lahat ng ating ginagawa at pinipilit nating mabago ang ating buhay. So ayan guys, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at kung bago ka sa aking channel, huwag mo rin kalimutan mag-subscribe para laging updated. Salamat po!